Kamusta, mga tagapakinig? Bago tayo magsimula, paki-like and subscribe ang channel na ito. Panibagong maikling storya ulit ang aking ikukwento na pinamagatang Salamin ng Paghihiganti. May isang lumang alamat sa baryo ng San Roque. Nakatirik ang isang bahay na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Hindi dahil sa itsura nito, kundi dahil sa isang bagay na naroon. Sinasabi nilang may isang salamin na hindi dapat tingnan ng matagal. Isang salamin na sinasabing may sumpa. Ang salamin na iyon ay nakatago sa isang lumang bahay na nakatiwangwang na. At kahit na araw ay dumidilim sa loob nito, walang naglalakas loob na lumapit, maliban sa isang babae na hindi naniniwala sa kwento. Si Clara, 28 taong gulang, ay lumuwas mula Maynila upang tingnan ang bahay na iniwan sa kanya ng kanyang lola. Namatay ang kanyang lola na walang iniwang sulat, maliban sa isang babala.
Wag na wag ko daw bubuksan ang kurtina ng salamin. Ano kaya ibig sabihin ni Lola?
Pagbukas ni Clara ng pinto, bumungad ang malamig at mamasa-masang hangin. Tila galing sa ilalim ng lupa. Sa gitna ng sala, nakatayo ang isang salaming may gintong frame, nakatakip ng lumang telang itim. Para bang hinihintay nitong tanggalin ang takip. Makinis pa ito, ngunit parang may aninong gumagalaw sa likod ng repleksyon. Gabi na nang matapos si Clara maglinis. Naupo siya sa sofa, hawak ang tasa ng kape, nang mapansin niyang gumagalaw ang tela sa salamin. Hinila niya ito at tumambad ang repleksyon ng sala. Ngunit sa sulok ng salamin, may babaeng nakatayo, duguan ang mukha, nakatingin sa kanya.
Paglingon niya sa likod, wala naman tao. Pagbalik ng tingin sa salamin, wala na rin ang babae. Kinabukasan, dumalaw si Mang Isko, matandang kapitbahay. Sabi niya, ang salamin ay dating pag-aari ni Rosenda, isang mangkukulam na sinunog ng buhay sa plaza dahil sa pagpatay umano ng bata. Pero bago mamatay, sumumpa siyang babalik siya. At ang kanyang kaluluwa ay ikinulong sa salamin.
Kung ako sa'yo, ibabalik ko yan sa ilalim ng lupa kung saan nakalibing si Rosenda.
Isang gabi, nagising si Clara sa iyak ng bata. Bumaba siya at nakita sa salamin ang batang umiiyak sa gitna ng dilim. Mabilis itong hinila ng isang maitim na kamay papasok sa salamin. Kinabukasan, kumalat sa baryo na nawawala ang anak ng isang kapitbahay. Sa mga sumunod na araw, tuwing titingin si Clara sa salamin, mas dumarami ang mga repleksiyong hindi kanya. Isang matandang babae na nakangisi, batang walang mata, lalaking may tali sa leeg. At sa likod nila, naroon si Rosenda, palapit ng palapit. Nagpasya si Clara na sirain ang salamin. Nagdala siya ng martilyo at sinubukang basagin ang salamin. Pero sa bawat hampas niya, lalong lumalabas ang mga kamay mula sa loob. Malamig at mabigat. Hinahatak siya.
Halika.
Kinabukasan, sarado ang bahay. Sa sala, nakatayo ang salamin at sa repleksyon nito, si Clara, nakangiti, kumakaway. Habang sa likod niya, si Rosenda, hawak ang kanyang balikat. 2 linggo matapos mawala si Clara, tahimik na muli ang baryo ng San Roque. O iyon ang akala ng lahat. Ngunit sa bawat gabi, may iisang bahay na nananatiling dilat ang mga bintana at tila may ilaw na kumikislap mula sa loob. May mga batang nagsasabing nakikita nila ang isang babae sa salamin, kumakaway sa kanila. Si Miguel, pinsan ni Clara mula Maynila, ay dumating upang alamin ang kanyang kinaroroonan. Hindi siya naniniwala sa mga sabi-sabi, pero dala niya ang litrato nilang magpinsan at matinding pangungulila. Lumapit si Miguel sa bahay. Ang bawat yapak niya sa lumang sahig ay parang boses na bumubulong sa kanyang pangalan. Bukas ang pinto, kahit dapat ay sarado ito ayon sa kapitbahay. Pagpasok niya, amoy alikabok at bulok na kahoy ang sumalubong, kasama ng kakaibang lamig. Sa sala, natagpuan niya ang salamin. Hindi ito nabasag gaya ng kwento ni Mang Isko. Sa repleksyon, nakita niya si Clara, nakangiti. Pero ang mga mata nito ay parang walang buhay.
Clara?
Ngunit sa halip na sumagot, tumuro si Clara sa kanya. Pagkatapos ay biglang lumayo at naglaho sa dilim ng salamin.
Dali-daling nagtungo si Miguel kay Mang Isko. Nang mabanggit niya ang nakita, napahinto ang matanda at tila natigilan.
Miguel, kung totoo ang nakita mo, ibig sabihin, hindi pa tapos ang salamin.
Ayon kay Mang Isko, ang salamin ay isang lagusan. Hindi lang ito nagtatago ng kaluluwa, kundi naghahanda para palayain si Rosenda. Kapag pitong kaluluwa na ang nakakulong, magbubukas ang lagusan at makakalaya ang mangkukulam. At magpapatuloy ang kanyang paghihiganti. Gabi. Tahimik ang bahay. Nakaupo si Miguel sa kwarto, nagbabasa ng lumang aklat na naiwan ni Clara. Nang marinig niya ang mahihinang bulong mula sa sala, bumaba siya at nakita ang salamin. Ngayon, puno ng repleksyon ng mga taong hindi niya kilala. Sa unahan, isang lalaking may tali sa leeg ang dahan-dahang lumalabas mula sa salamin. Napalunok si Miguel. Pagkurap niya, wala na ang lalaki. Ngunit sa salamin, nakatayo ito sa likod niya, hawak ang lubid, nakangisi. Kinabukasan, naghukay si Miguel sa lumang baul ng lola. Doon niya nakita ang isang maliit na aklat na puno ng lumang sulat kamay. Nakasulat dito ang ritual para iselyo muli ang salamin. Dugo ng kamag-anak ng huling biktima. Abo ng isang taong pinatay ni Rosenda. Gagawin sa hating gabi ng kabilugan ng buwan. Kinilabutan siya. Siya mismo ang kamag-anak ng huling biktima, si Clara.
Dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan. Dala ang mga kailangan. Sinimulan ni Miguel ang ritual. Habang binibigkas ang orasyon, unti-unting nagdidilim ang paligid at nagsimulang magbitak ang salamin. Mula sa bitak, lumabas si Rosenda. Mas malinaw, mas matindi ang presensya. Ang kanyang mga mata ay apoy at ang boses niya'y parang daan-daang bulong na sabay-sabay. Hinila ni Rosenda si Miguel papasok sa salamin. Sa loob, parang walang hanggan ang dilim at nakikita niya ang lahat ng biktima, kabilang si Clara, na tila humihingi ng tulong. Sa huling sandali, sinabuyan niya ang abo at tinapos ang orasyon. Isang malakas na liwanag ang sumabog. Pagmulat niya, wala na si Rosenda at basag na ang salamin. Ngunit wala na rin si Clara. Umuwi si Miguel sa Maynila. Dala ang ilang piraso ng nabasag na salamin. Itinago niya ito sa isang kahon, nilagyan ng kandado, at isinilid sa ilalim ng kama. Ngunit isang gabi, bago siya matulog, narinig niya ang pamilyar na boses, malamig at pabulong.
Miguel, halika na. Samahan mo ako.
Matapos ang mga pangyayari sa San Roque, si Miguel ay bumalik sa Maynila, dala ang mga piraso ng nabasag na salamin.
Inakala niyang tapos na ang lahat. Ngunit sa bawat gabi, naririnig niya ang mga kaluskos at bulong na pamilyar. May mga repleksyon na lumilitaw kahit wala namang salamin sa paligid. At unti-unting nagbabalik ang mukha ni Rosenda. Nakatira si Miguel sa isang maliit na apartment sa Sampaloc. Isang gabi, habang naghuhugas ng plato, napansin niyang sa ibabaw ng tubig sa lababo ay may repleksyong hindi kanya. Pagtingala niya sa bintana, nakita niyang may nakadikit na mukha, maputla, nakangiti.
Miguel?
Si Aling Norma, matandang kapitbahay, ay nagtanong kung bakit laging may kakaibang tunog mula sa apartment ni Miguel tuwing hatinggabi. Ibinahagi ni Miguel ang totoo tungkol sa salamin kay Clara at kay Rosenda. Pero imbes na matakot, parang natuwa si Aling Norma.
Hindi ka makakatakas, iho. Kasi hindi lang iisang salamin ang ginawa niya.
Saka siya ngumiti at sa kanyang mga mata, nakita ni Miguel ang parehong dilim na nakita niya kay Rosenda. Simula noon, sa bawat bintana ng mga gusali, sa bawat basang kalsada pagkatapos ng ulan, nakikita ni Miguel ang mga biktima ni Rosenda. May batang tumatawa sa salamin ng jeep, babaeng umiiyak sa rearview mirror ng taxi, at matandang nakatitig mula sa salamin ng barbershop. Alam niyang kumakalat na ang sumpa sa lungsod.
Isang araw, nakilala niya si Don Ernesto, isang antique collector na matagal nang nagre-reserba ng kakaibang gamit mula sa probinsya. Ayon sa kanya, ang mga piraso ng salamin ay bahagi lamang ng isang mas malaking ritual na ginawa noon ni Rosenda upang maikalat ang kanyang presensya. Kung hindi masisira ang lahat ng piraso sa parehong oras, babalik siya ng mas malakas. Nangolekta si Miguel at Don Ernesto ng iba pang piraso ng salamin mula sa buong lungsod, sa pawn shop, lumang bahay, at maging sa simbahan na hindi na ginagamit. Sa gabi ng kabilugan ng buwan, nagtungo sila sa abandonadong bodega sa pier para doon gawin ang ritual. Lahat ng piraso inilagay sa gitna at nagsimula silang magdasal. Sa halip na mabasag, nagsanib ang lahat ng piraso at nabuo ang isang napakalaking salamin. Mula rito, lumabas si Rosenda. Ngayon ay may katawan na muli. Kasama niya ang lahat ng kaluluwang naipon sa loob ng maraming taon. Si Miguel, gamit ang dugo at abo ng huling pitong biktima, ay sumugod sa salamin habang binibigkas ang huling linya ng orasyon. Nang hawakan niya si Rosenda, pareho silang hinigop papasok sa loob ng salamin. Sa loob, nakita niya ang walang katapusang dilim at lahat ng biktima, kabilang si Clara. Hawak niya ang kamay nito at sa huling lakas, itinulak niya ito palabas, kapalit ng kanyang kalayaan.
Kinabukasan, natagpuan si Clara sa harap ng bodega. Walang maalala maliban sa kanyang pangalan. Ngunit si Miguel, hindi na nakita kailanman. Ang salamin, ayon sa mga saksi, ay nabasag at naglaho sa manipis na usok. Ngunit isang buwan makalipas, sa isang lumang antique shop sa Binondo, may isang salamin na ipinagbibili. At kung tititigan mo ito ng matagal, makikita mong may isang lalaki sa loob, kumakaway at nakangiti. Salamat sa pakikinig sa maikling story na ito. Sana ay magbigay kayo ng suhestyon o komento para mapaganda ang mga susunod na istorya. Pwede rin ang inyong istorya o tema na gustong nyong kwento. Masayang pakikinig.